Pang-araw-araw na pagninilay sa Ebanghelyo para sa Disyembre dalawampu't pito, Juan Kabanata dalawampu, bersikulo dalawa hanggang walo. Napaaga siyang pumunta sa libingan noong unang araw ng linggo habang padilim pa. Nakita niyang nakaalis na ang bato sa libingan. Kaya tumakbo siya at pumunta kay Simon Pedro at sa ibang alagad na mahal niya at sinabi, "Inalis nila ang libingan ang Panginoon at hindi namin alam kung saan nila inilagay." Kaya't lumabas si Pedro at ang ibang mga alagad at nagpunta sa libingan. Tumakbo ang dalawa na magkasama, ngunit si Pedro ang nauna sa libingan. Tinignan niya at nakita ang mga telang lino na nakahiga, ngunit hindi siya pumasok. Sumunod naman si Simon Pedro at pumasok sa libingan. Nakita niya ang mga telang lino na nakahiga na. Ang talatang ito ay nagpapakita ng takot at pag-aalala ni Maria Magdalena na makita niyang wala na ang katawan ni Jesus sa libingan. Ang pagtakbo niya para ipaalam ito kay Pedro at sa ibang alagad ay nagpapakita rin ng kanyang pagmamahal at pag-aalala sa Panginoon. Paano maiaangkop ang ebanghelyong ito sa ating pang-araw-araw na buhay? Ang pag-asa sa gitna ng pagkawala. Tulad ni Maria Magdalena na naghahanap ng katawan ni Jesus, madalas din tayo makaramdam ng kawalan at pag-asa sa buhay. Ang Ebanghelyo ay nagpapaalala sa atin na kahit sa gitna ng kawalan, may pag-asa. Ang patunay nito ay ang pagkabuhay na muli ni Jesus. Ang ating pag-asa ay hindi nakasalalay sa ating mga material na bagay o sa ating kakayahan, kakayanan, kundi sa Diyos. Ang kahalagahan ng pananampalataya. Bagamat hindi pa nakikita ni Maria Magdalena si Jesus, naniniwala siyang nabuhay siyang muli. Ang pananampalataya ay hindi laging madali, ngunit ito ang nagbibigay sa atin ng lakas at pag-asa upang harapin ang mga pagsubok sa buhay. Ang ating pananampalataya ay hindi nakasala, nakasalalay sa ating mga emosyon, kundi sa katotohanan ng Diyos. Ang paghahanap ng katotohanan. Ang paghahanap ni Maria Magdalena kay Jesus ay nagpapakita ng kanyang pagnanais na malaman ang katotohanan. Sa ating pang-araw-araw na buhay, mahalaga rin na hanapan natin ang katotohanan, lalo na tungkol sa ating pananampalataya. Ang katotohanan ay makikita sa salita ng Diyos at sa kanyang mga turo.
Ang pagbabahagi ng mabuting balita. Nang makita ni Maria Magdalena si Jesus, agad siyang tumakbo upang ibahagi ang mabuting balita sa iba. Tayo rin ay tinatawag na ibabaha, ibahagi ang mabuting balita ng pag-ibig at pag-asa ng Diyos sa ating kapwa. Maaari natin gawin ito sa pamamagitan ng ating mga salita, kilos at paraan na pamumuhay. Sa kabuuan, ang Juan, Kabanata dalawampu, bersikulo dalawa hanggang walo ay isang makapangyarihang ebanghelyo na nagbibigay ng pag-asa, pananampalataya, katotohanan at inspirasyon sa ating pang-araw-araw na buhay.